Sabi nila, wala daw akong mararating. Wala kang dapat patunayan, kundi dapat ipakita mo na lang. Tulad nito, pangarap ko lang ito dating Chevrolet Camaro Bumblebee. Ngayon, feeling ko, isa na akong artista na bawat madaanan ng kotse ko is pinagpapapicture, pinagpapabideo. Ganun pala sarap ng pakiramdam na makuha mo yung gustong-gusto mo, yung pinapangarap mo. Kaya ito na lang masasabi ko sa mga nangangarap, ituloy mo yung pangarap mo. Umpisahan mo sa sarili mo, huwag sa ibang tao. Makinig ka kung ano yung sinasabi ng puso mo. Kaya sa mga dreamer na katulad ko, nangangarap, tumuloy-tuloy ka lang, huwag kang susuko.
届ける言葉を今は育ててる。